Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Atasha Louise G. Barcayan from seven Einstein at muling mag-uulat para sa inyong lahat. Ang layunin natin para sa araw na ito ay paghahambing ng imperialismo at ng kolonyalismo. At kung meron ba silang pagkakatulad. Dahil ipaghahambing na natin ang dalawa, unahin muna natin sa imperialismo. Una, ang imperialismo ay mas malawak na konsepto. Tumutukoy sa pagpapalawak ng kapangyarihan at impluwensya ng isang estado sa iba pang estado o teritoryo, hindi lamang sa pamamagitan ng pagsakop. Pangalawa, maaring itong mangyari sa pamamagitan ng kultura, ekonomiya, militar, at politika. Pangatlo, hindi kinakailangan magkaroon ng direktang kontrol sa pamahalaan ng kolonyal. Ngayon naman ay dumako tayo sa kolonyalismo. Una, tiyak ang konsepto. Tumutukoy sa direktang pagsakop at kontrol sa isang bansa. Pangalawa, naglalayong samantalahin ang mga mapagkukunan ng kolonyal at magpatupad ng mga patakaran para sa sarili nilang pakinabang. Pangatlo, o ang pinakahuli, sila ay nagtatatag ng direktang kontrol sa pamahalaan at administrasyon sa kolonya. Napaghambing na natin ang dalawa. Ngayon, meron kaya silang pagkakatulad? Sa iyong palagay, meron ba? Oo, syempre meron silang pagkakatulad. At tingnan natin ang kanilang similarities. Sila ay parehong naglalayong magpalawak ng kapangyarihan at impluwensya ng isang estado sa iba pang mga estado o teritoryo. Parehong nagsasangkot ng pagsasamantala sa mga mapagkukunan at tao ng nasakop na teritoryo. Parehong maaring magdulot ng paghihirap, kawalan ng katarungan, at pagbabago sa mga lipunan at kultura.
At dun lamang po nagtatapos ang ating aralin ngayon. Ang tanong, may natutuhan ba? Kung oo, maraming salamat sa pakikinig. Muli, ako si Atasha Louise J. Barcayan from seven Einstein at muling nagpapaalam sa inyong lahat. Goodbye!